Nagbabalik ang The Kids on Stage.
Isang mapagpalang gabi na naman, mga kaartista! At sa lahat ng mga valued viewers ng The Kids on Stage! Ngayong gabi, pupunin na naman tayo ng saya, aliw, at sorpresa. Kasama ang mga The Kids on Stage host at Tawag ng Kampeon Season 3 contestants. At hindi lang yan, dahil maririnig nyo na ang kauna-unahang Musika Artista Original Music Album. Kaya sobrang nakaka-excite talaga ang gabi na ito, mga kaartista. Am I right, Liam?
Yes, yes, yes! I'm so excited po. Woohoo!
Uy, Liam, baka may joke ka naman dyan. Pasayahin mo naman ang ating mga viewers tonight.
Sure. Anong tawag sa pusa na mahilig sa music?
Ano?
Eh di, meowsician. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
<laughs> Thank you so much, Liam, na pinasaya mo kami. At ngayon, mga kaartista, may good news kami sa inyo. Maaari ka nang manalo ng 500 pesos sa panonood ng The Kids on Stage.
Tama ka dyan, Thea! Kaya mga kaartista, ihanda niyo na ang inyong mga cellphones. Baka ikaw na ang manalo!
That's right, Liam! And here's the mechanics of Sagot Mo, Panalo! Bugtong-Bugtong Challenge! Number 1, follow our Facebook page at Musika Artista and The Kids on Stage. Number 2, heart, watch the whole video and share. Number 3, wait and find the Bugtong Challenge on your mobile or TV screen. Number 4, comment your answer with your location. Example, answer and your location. Number 5, watch next episode for the announcement of the winner. Kaya ano pa inaantay niyo, mga kaartista? Sali na sa Sagot Mo, Panalo! Bugtong-Bugtong Challenge!
Gifts of God, we let it glow. No fear, no doubt, we break the chains. We are the kids, the kids on stage. Hello, mga mommies and daddies out there! Naghahanap ba kayo ng mura at budget-friendly na music and arts workshop? Mag-enroll na sa Musika Artista! Dito, sulit na sulit ang bayad nyo. Dahil bukod sa affordable ang price, talaga naman mag-i-enjoy ang inyong mga anak sa pag-aaral dahil sa kanilang unique strategy and approach sa pagtuturo. Musika Artista also teaches character building, discipline, proper behaviors, motivation, self-confidence, and how to be independent. Ang Musika Artista ay meron din iba't ibang activity para mahasa ang talento ng bawat estudyante o talents na gustong mag-artista gaya ng mall show, recital show, talent competition at online TV show. Di lang yan, maaari din kumita ang inyong mga anak sa pamamagitan ng paid projects and events. Kaya mga mommies and daddies, kung gusto nyo matuto ang inyong mga anak katulad ko, i-follow kaagad at bisitahin ang aming Facebook page at Musika Artista. What are you waiting for? Enroll now!
Yay! Mommy, Mommy! I want to join Musika Artista! Please!
Okay, mag-enroll tayo.
Yay! Thank you, Mommy!
Be part of our team. Enroll now.
The Kids on Stage would like to thank the following. The Perfect Gift Flower Shop. Musika Artista Performing Arts Talent Management.
Ika'y dumating na parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana may di natin pwedeng alamin. Liliwanag ang daan tungo sa'yo. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di na naman. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin. Kung dito ka lang, ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ika'y pupuntahan kahit saan ka man. Kung kailangan mo ako, aking mahal. Dito ka lang, kahit puso ko'y pagod at parang di na kaya, mamahalin pa rin kita. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin. Dito ka lang.
Mga kaartista, may good news kami sa inyo! Maaari ka nang manalo ng 500 pesos! Sagutan lang sa comment section ang bugtong-bugtong na lalabas sa inyong screen. Kaya ano pa inaantay nyo? Follow and share this video! For more information, basahin lang ang mechanics on how to join.
Nagbabalik ang The Kids on Stage. Mga kaartista, handa na ba kayo sa Sagot Mo, Panalo! Bugtong-Bugtong Challenge! And now, ladies and gentlemen, please welcome our special guest players for tonight, Astrid and Christine! O ayan! Napaka-energetic naman ng ating mga players tonight! Bago tayo mag-start, may gusto ba kayong sabihin sa ating mga audience?
Ayun na nga, mga kaartista! We are inviting you to watch the newest segment of Musika Artista, Atin To!
Every Sunday po ito at 6 p.m. right here at the Kids on Stage Facebook page and to our Musika Artista official YouTube channel.
Alright, mga kaartista, let the game begin! Players, Sagot Mo, Panalo! Bugtong-Bugtong Challenge! Round 1! Kung kailan mo pinatay, tsaka pa humaba ang buhay. Kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay. Go! Christine!
Kandila!
Kandila is correct! Woo! Ang saya-saya naman ng ating games! Nakaka-challenge! Let's proceed! Round 2. Ako ay may kaibigan, kasama ko kahit saan. Uulitin ko, ako ay may kaibigan, kasama ko kahit saan. Go! Astrid!
Anino!
Anino is correct! You may now step forward. O ayan! Palaban ang ating mga players, mga kaartista. Sobrang nakaka-challenge at ayaw magpatalo. Kaya let's proceed to the next round. Sa araw ay bubong, sa gabi ay dahon. Uulitin ko, sa araw ay bubong, sa gabi ay dahon. Go! Astrid!
Banig!
Banig is correct! And now, let's move forward. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Uulitin ko, nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Go! Astrid!
Ampalaya!
Correct! Finally, ikaw ang panalo.
Sagot Mo, Panalo! Bugtong-Bugtong Challenge! Congratulations! O ayan, mga kaartista, ihanda niyo na ang iyong mga cellphones para ikaw naman ang manalo ng 500 pesos sa Sagot Mo, Panalo! Bugtong-Bugtong Challenge!
What's up, what's up, mga kaartista? Welcome to the newest segment of Musika Artista. My name is Astrid.
And my name is Christine.
And we are the official hosts of Atin To!
Ang Atin To ay isang bagong segment ng Musika Artista kung saan makikita natin ang iba't ibang talento ng mga Gen Z. Tulad ng pagtugtog ng mga musical instruments, inventions, galing sa mathematics, science, academics, at iba pa.
Yung expectations po, ang Atin To po ay nakakaiba po siya. Unique siya, tas hindi po siya contest or talent show. Pero nakakaabang po siya sa mga Gen Zs. This segment po showcases talents na hindi masyadong pinag-uusapan. So nakaka-inspire to and encourages others na ipakita din ang kanilang mga talento.
Ang Atin To ay mapapanood natin sa The Kids on Stage every Sunday at 6 p.m. ngayong November. Kaya abangan nyo, mga kaartista, dahil sobrang nakaka-excite ang programang ito para sa mga Gen Z na tulad ko.
Kaya mga ka-artista, abangan nyo ang Atin To. Lalo na sa mga ka-Gen Z dyan.
Nagbabalik ang The Kids on Stage.
Hello, hello mga ka-artista! Welcome back sa The Kids on Stage! My name is Sam and I will be your host tonight. Sino na naman kaya sa dalawang contestants ang papasok sa semifinals ng Tawag ng Kampeon Season 3? Mga ka-artista, hindi ko na papatagalin pa, simulan na ang laban!
Bata pa lamang, nangangarap na akong makilala bilang isang sikat na mang-aawit. Sa dami ng pagsubok na dumaan sa buhay, nagbalak ng huminto sa pag-awit. Ngunit dahil sa pangarap ko at ng aking minamahal na pamilya, gagawin ko ang lahat para makamit ang matagal ko nang pinapangarap. Sabi nga nila, 9 na beses kang matatalo, ngunit sa ika-10, ikaw ay magtatagumpay.
Contestant number 1, ang nagbabalik na Diva Mom ng Imus Cavite, Karen Panis.
Kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng pangarap ko, makita kang naglalaro sa buwan. Inalay mo sa akin ang mundong walang hangganan. Di Hagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buwan, himala, kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng isang himala. Isang himala. Isang himala. Humingi ako sa langit ng isang himala.
What a great performance, Ate Karen! Ano na naman kaya ang pasabog ng ating second contestant?
During my office days, I joined a choir as a member at my agency. I joined this contest just to share my talent to the public. And I would like to thank the Musika Artista. Sumali ako sa contest nito ay para ma-share ko ang aking talento at as a senior citizen, eh, kaya pa natin lumaban sa kahit saang timpalak at pwede kong ipamana to sa aking mga apo.
Contestant number 2, ang palaban na senior citizen ng Dasmariñas, Cavite, Juanito Dimapilis.
Be my lady, come to me and take my hand, and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you, how I need you. So please be my lady. You're the one that I adore. Please believe me, I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than this moment. You are mine, be my lady, just Forget about it's time to mend your broken heart. No more divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I give you all I have. Be my lady. Let the sunshine through your heart and mend your broken heart. That means let me through the rest of my life. That's all you want, my love will last until forever. Forever.
Wow, what a beautiful song, Tatay Juanito. What a challenging competition! But before we announce the winner, mga ka-artista, panoorin muna natin ito.
The Kids on Stage would like to thank the following. The Perfect Gift Flower Shop. Musika Artista Performing Arts Talent Management.
Finally, the result is here! Excited na bang lahat? Ang papasok sa Tawag ng Kampeon Season 3 Semifinals, walang iba kundi si Karen Panis ng Imus, Cavite. Congratulations! Mga ka-artista, thank you so much for watching the Tawag ng Kampeon Season 3.
At dyan nagtatapos ang nag-iisang Musika Artista Online Talent Show,
The Kids on